Ah, mga kainsan, ito po yung mga nahuli.
Dami ano
Ang dami po. Ano kuya ba nang kaya mo rin tuwirin?
Kaya yan.
Kayang-kaya no? Lampasan. Ay kay Kuya Pago. Kaya mo Kuya Pago rin.
Ay, balik. Ay, yan siguradong pito. Pitong baluktot.
<laughs> Saan ka? Kaya na mga itatamnan ano?
Oo.
Saan ang ano na rin utoy? Ha? Kaya na mga tatamnan.
Ah, sarap na rin.
Ano kaya makahuli? Pakadami po natin. Ilan kaya tayo utoy? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Pan-trese po ako. Ano kaya marami tayo mahuli utoy?
One.
Ano kaya utoy? Utoy, makahuli kaya tayo?
Ah, marami po yan. Ako, ako'y taga, tagadala lang ako.
Ano kaya amigo? Utol, ano kaya utol?
Ha?
Makahuli.
Ay, ah, meron yan.
Eh, kasama po si na Kuya Pago. Wala, wala kaya Kuya Pago.
Magparka na.
Pero kahit ako hindi na ito, nalimutan ko na rin yung akin.
Na.
Tara, lakad Kuya Pago. May kiraan nga po.
Oo.
<laughs> Oh, tayabasin po aray.
Kaya basin po kayo lahat. Wow.
Testing po.
Titesting po ulit din eh.
Baka po makakadala ng mga tiyagalwa.
<laughs> Panlahok po, umay na daw po sa pakuha. Ano Kuya Pago?
Labong.
Ha? <laughs> Awari kayo umay na tayo sa salain, labong. Ngayon na may hipon ano.
Hipon at saka mga iba.
Maiba naman ano. Siya nga. Sila naman, wala naman ditong ganoon ano.
Oo, madalang na. May, meron na yung madalang.
Madalang. Ay dito sa amin eh, ang lain inarito na Kuya Pago eh.
Ha? Ang lain eh.
Dito Kuya Pago, pagkakadami pang kuhol tiyan mo.
Dami pa nga.
Eh, sa atin eh wala na eh ano.
Wala lang hindi pawikan.
Oo. Baka nalalahukan din ng tubig alat kaya hindi ano.
Wala alapan.
Ay tamo yan, pagkadaming kuhol utol. Oy.
Ay parang Rizal.
Ah ah, at pagka nagkalawa ko yung pag-uang ano.
Ay parang Rizal nga.
Ha?
Parang, parang ako nakakuha na rito kay parang Rizal.
Nakapunta ka na din eh.
Eh.
Akin ang palastan na utol.
Ang lapad.
Ano ka naman, nariba namin. Ah ah.
Ito lang sa akong nakunod wala sa ano ko.
Malayo pa ba?
Kab
Dito ko talwa sa lakad.
ano kuya, mga twenty minutes. Para ika hanggang lumang bahay na ng Upyas.
Oo.
Kayang-kaya mo yun, nakakapaglakad ka nga ng maghapon nagmumotor ay.
Maghapon na lakad na lakad tayo.
Ha?
Wala ko dala.
Nakarating din ano. Ano, may nahuli na.
Wala pa.
Luto na nga.
Adobo.
Ay, nakapaghapunan na kami. Hala, dali.
Puno na kami.
Masarap.
Ha?
Kain.
Yari na. Yari.
Si Kuya Pago sabi ni Kuya Pago, pagkakalayo pala.
Nakain na kami.
Malapit lang Kuya Pago ah.
Huwag mo pa kanyang aking ano.
Yan, si na Richard po.
Diyan ba kayo ng ilaw? Kwento ni Kapo.
Ha?
Dito.
Dito ah.
Dito kami nag-area. Kain kayo.
Yan oh. Hala, hala.
Kain kayo.
Richard, ito eh.
Hmm. Kain!
Yan, para makita ka yan oh.
Papanood din ulit niya.
Oo. <laughs> Gusto din makikita eh. Yan si Utoy oh, mga magkakapatid po.
Kakain po, kakain.
Hala, hala, hala.
Po, kain.
Yari, nadagos.
May may laman.
Ano yung pinsan niyo ba may, may battery sa likod ka?
Oo, nakahiram ako na ano.
Ah, nakadali ka.
Dong! Maganda yan.
Otoy, ang palata. Otoy, ang palatandaan na rin ano. Ari daw, ano, bundok na ari. Diretso.
Yan, diretso.
Nakakawala daw yan eh, paggabi na.
Oo. Nakakaligaw.
Nakakaligaw.
Hmm.
Yun, yun, yung ano ngayon, yung bundok na yun.
Hindi naman natin
Itong diretsong ito, didiretsuhin mo lang.
Kadami naman natin, wari ko yun.
Ano yan?
Hala.
Pagawiin ano.
Yan, si Utol Bumboy, Tol.
Hello po. Dito na po tayo sa ano po. Gitna na naman ng dagat. Yeah, hello po.
Utol eh. Utol Bumboy. Bombay.
Yan, dito na po tayo sa dagat.
Si Utol Ace.
Ah, andun kasama nila.
Nandun po yung mga kasama namin, kabilang area po. Utol, ang palatandaan ulit natin na re.
Ay, bundok. Oo.
Yan bundok na yan. Tapos ay hindi yun.
Yung ilon na pula.
Marami na pula.
Siya nga pula, no.
Oo.
Pare lang, basta tayo tapat.
Oo.
Pare.
Yan. Utoy. Nasa ilalim utoy. Nandun ulit ng manghipon utol. Oh. Oo, meron na naman. Na, na. Nasa ilalim utoy. Dahan-dahan lang.
Unang-una.
Yun oh. Bilis. Ay, labo na. Lalaki oh.
Ginagawa ko na lang.
Huli. Ah, ah. Yo, mga kaisan. Nakakarami na tayo ng hipon. Hmm? Yo. Maganda nga utol ang mainit.
Ang dami utol.
<laughs> Ha? Hipon po. Butiti. Laki.
Hmm. Halo. Yep.
Palos botol.
Yun, yun, yun.
Siya nga ano.
Parang ito.
Ano to? Ano to?
Yan na. Mahuli ba sa ganyan? Sige, testing. Sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Sige. Ito mamaya, oo, hawiin, ang bilis nun.
Wala.
Parang lasing ano.
Hindi na kanginain. Ilan ba? Sige. Sige, huli.
Laki. Laki oh, mga kaisan oh. Laki. Utol huli. Hmm, mga kaisan, laki na. Hmm, dami na pong huli. Hmm, hipon. Bumao na oh. Pag bumabao na mga kaisan, kinakamay ko na. Ayan, oh, bumao na po yun. Yan yung pong dalawang mata oh. Ay, nakawala na. Nari oh, bumao na po oh. Ano ito, marami nang kuha. Ayos na rin na, madami na rin na ano.
Marami na rin.
Ano to, marami na. Toy. Kuya Carla po. Ha? Hindi yan mapapalo.
Ah, wala naman mga kamalo.
Ah, wala ba?
So, tukod lang eh. Ang liit naman.
Ay, ay, liit naman. Yan, dampot mo lang.
Oo ah. Labo na ito. Pag na, mata ko ilaw ko pag nga pala.
Nakadali uti ng bangus, ganun yun na dun eh. Malaki ata, nalang natagundong sa ano, ano, bumboy.
Oh.
Yeah, ayun daw.
Yun, yun.
Yan ang tukod lang, pati daw to eh.
Yun pala.
Yan daw.
Nakakita kala ko yung hindi nakakain yun.
Ay, yan ay yung siwarik kung tawagin.
Oo, oh, tiwarik. Tukod lang. Tiwarik. Ang mabait oh.
Siwarik.
Munday kami hulihin.
Oh.
Ang liliit nga lang.
Siwarik.
Tiwarik nga, tiwarik. Tinatawag ng tiwarik.
Marami sa Atimonan. Sa bagay, kabila nito Atimonan ha.
Umang, laki eh. Hindi kinakain na no, tol. Oh.
Kapalang ba yan?
Parang si ano.
Nakain pa yun.
Ha? Nakakain nga daw pero baka hindi ako marunong kumain. Baka sumakit ang tiyan ko. Ano ka pa kung marami ka ng huli? Kuwari ka pati buhangan idala ay, ba't punong-puno yan? Ang lalaki ng katangay ano? Ha?
Puro lang.
Ang dami eh. Sabi patingin nga. Ang dami ano. Kala kalantigas.
Hmm, Rosario. Dala.
Wala na ano. Ano ito, marami din. Nalibang na ako eh kanina eh.
Ha?
Marami rin.
Ang dami din na ano. Halos mapuno ano. Kayo ito marami. Ari. Kuya Elmer, marami iyo.
Ayos din yan.
Baka ang lalaki pati. Malaki ano.
Jackpot.
Hmm.
Kaputi kayo, mga yan dinadaya mong ina.
Ano din may hinawan doon ah.
Kaya?
Kalantigas. Ayos eh ano. Kino ito marami din yun eh.
Meron din po. Hindi mo mapapahiya.
Dami ano. Ate bubuksan na ito eh.
Sige po. Nalubot yung flashlight ko eh.
Hmm pala oh. Huwag na. Ang dami.
Kurto naman namin. Oh. Mapupuno ang galon.
Walang lugi ano ito eh.
Magaling ba talaga yan?
Puro putik.
Puno ng buhangin.
<laughs> Ano ito kambal yung inyo ito eh. Ito eh.
Mare. Ito sa akin. Puro bato.
Nana tol.
May palakasan pa pala yun sa dulo.
Ang dami din ano. Kaya tol.
Nalimutan ko, dala mo na lang bukas. Pag hindi ko makakalimutan.
Nasa ng aking binti.
Ay sisibat na ito eh. Naipa pa rin tatlo.
Wala yun.
Hugasan mo.
Ano maraming huli kay Kupago.
Gawa mo, hindi nga gawa.
Putik.
Magasi yung ano, pagwanti.
Hugasin mo.
Kalahati buhangin, kalahati ice yan.
Makitang meron dala.
Kalahati buhangin, kalahati po, ano.
Hugasin mo dali.
Ano kaya pag oh?
Ah, ang balate kaya sama.
<laughs>
Eh, ay tiyan mo ang kamay ko, ayaw ko na.
Dinahilan yung bala, ate. Yawasin mo.
Basta kami talagang bulog.
Sabi mo niya ba ako
Ay, pag gano'n naman nadadakotin na yung tinignan ko kanina, ay, ay aray sakit.
Ay. Alin ba? Naka, meron din akong ganyan kalaki yan, nakalpas.
Ay, si Banang.
<laughs> Basta't meron kuya.
Sipit sa akin.
Ha?
Yan, oh.
Lahok mo ng dalawang papayang gasuntok.
Nakalpas naman.
Yung ano?
Utang na pagkagigil ko ay.
Yung ano?
Ano, labong lalahok, masarap.
Labong.
Labong lalahok bukas.
Maitaka at itak ang ginamit mo.
Ay, kuya Banang, oh, nakadali ata ng palo, ah, bangus kuya.
Nakakadali?
Magkasama kami ni Inay.
Nasa likod ko kayo ay, nasa likod ko.
Pagkakalayo ko pala ako punta dun eh. Yung pa pa rin eh.
Ano yung bata?
Pawisan ka, para ka isang matras ng isang matras na malayo.
Ano? Hindi alam anong
Bangus, magkasama kami niyan. Dinali niya.
Kala ko eh. Paroon, para pa rin eh.
Magkatabi kami.
Saan ba kayo naghugas yun? Yan ang huli.
Sa ilog.
Wala, walang hugas-hugas.
Sa ilog ah.
Pero iba ang singaw ng, ng ano, dagat.
Ito, masakit mo, masakit yan.
Ang dami, dami ko nakikita ang ganyan. Nakakita.
Ano, mga kalantigas din to.
Ayun ang mauling yung kay
Kalantigas kuya.
Oo, oh, manang, galit mo balatik ni Kate, oh.
Ay, ayos na yan.
Yung mga taong
Inom nga ako.
Aka na hipon.
gala.
Iinom ako.
Iinom din ako eh.
Akala ko ililigo mo.
Ako may tubig.
Tara. Dito.
Ba na na.
Ah, bangus ano.
Bangus. Dami sa lang hip.
Ah, pauwi na po kami.
Uwi na.
Ah, ano na ang dagat? Na taas na. May bubog ba? Katuray.
Kailan? Ay, siya nga.
Lalaki ng hipon.
Ah, mga kainsan, ito po yung mga nahuli.
Dami ano to.
Ang dami po.
Quality.
Ito pa po, oh. Ayos din po, aba.
Dami ano to.
Hmm, kabay po, ah, gabay.
Gabay, gabay.
Nga, iba po, oh.
Ginabay tayo.